Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit ang sikat na social media website na Friendster ay nawala. Alam natin ngayon guys, hanggang ngayon sobrang sikat ng Facebook. Pero bago ang Facebook, may isang social media website na ang Friendster na maraming gumagamit. Ako nga, medyo nabigla din ako bakit nawala siya, no? At hindi nakasurvive. So ano ba mga posibleng dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nawala ang Friendster dahil sa kombinasyon ng kompetisyon, mabagal na pag-adapt sa pagbabago at maling direksyon sa negosyo. Narito guys ang mga pangunahing dahilan bakit nawala ang Friendster. Number 1, matinding competition mula sa Facebook at iba pang social media. Nung una bahagi ng year 2000s, Friendster ang sikat na social media networking dito sa Pilipinas at ibang bansa. Ngunit nang pumasok ang Facebook mga 2008 pataas, mas naging mabilis, mas simple at mas engaging ang features nito tulad ng news feeds, likes, and mas madaling photo sharing. Pangalawang dahilan, mabagal sa innovation. Mabagal magdagdag ng bagong features ang Friendster kumpara sa mabilis na pag-develop ng Facebook at MySpace. Hindi rin na-optimize ang user experience, mabagal mag-load at madalas maka-error ang site noon. Pangatlong dahilan, pagbabago ng focus sa gaming. Noong 2011, tinanggal nila ang social networking features at naging social gaming site na parang online arcade. Maraming loyal users ang nawala dahil hindi nila magamit bilang personal profile at networking platform. Pang-apat na dahilan, technical na problema at performance issues. Sa kasagsagan nito, mabagal mag-load ang Friendster lalo na kapag maraming naka-online. Dahil dito, na-frustrate ang maraming users at lumipat sa mas mabilis at stable na platform. Panglimang dahilan, maling pamamahala sa negosyo. Hindi naging sapat ang marketing at partnership strategies nila para makasabay sa global trend ng social media. Anong nangyari guys? Noong 2015, tuluyan nang nasira ang Friendster gaming site at wala nang serbisyo ang brand. Para sa maraming Pilipino, naging nostalgia na lang ito ng unang panahon ng social networking. So yun po guys, no, hindi nila talaga naalagaan ang Friendster. That's why nawala po sa social media at sa internet. Sayang naman, ito pang unang social media na website na nagamit ko at natutunan ko. Kaso wala itong chat, email lang yata, no? At walang games na Mga Farmville, mga ganun, at likes at dislikes. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam, I love you all. Ingat po tayo lagi.